Guys, welcome dito sa aking channel, The Car Loan Expert. Meron tayong magandang topic sa araw na ito. At itong topic na ito ay napanood ko lang sa Channel 7 sa episode ni Emil Umali. Saksi na may isang customer na kumuha ng second hand na sasakyan o repo po ng bangko. Kinuha niya through financing. So according to the customer, eh, religiously natapos naman niya ang kanyang monthly. But after a few months, he found out na may problema pala ang unit na nakuha niya o nabili niya. Dahil after a few months ng pagbabayad niya, eh may nagpakitang third party o repossessor pumunta sa kanyang bahay para kunin ang kanyang unit. So nagtaka ngayon ang kliyente, bakit kukunin ang unit niya, natapos naman niyang bayaran at clear naman ito sa bangko. So knowing repossessed ng bangko, eh siyempre isa din po yan sa kinukonsider natin na bumili sa mga bangkong yan dahil alam naman natin na sometimes eh, malaki ang difference sa brand new. Although wala tayong kaalam-alam kung ano ang issues ng unit na yan dahil sometimes kapag tayo ay pupunta sa mga yarda nila, eh as is where is na kagad. Kung ano yung makita mo, yun na yun. Yun na yung dadamputin mo mga ka-idol. Regardless kung may tama ba yun o wala, basta pag kursunada mo, yun na yun. Yun na rin po yung price mga ka-idol. So kapag kukuha ka ng unit na repossess ng bangko, kailangan mo munang makipag-bid doon sa price. So ang gagawin mo, i-place ka ng reservation, tapos meron kang pipilapan doon, makikipag-bid ka ng price, then i-schedule nila ang bidding kung kailan po yun. At kung sakaling manalo ka doon sa bidding na yon, sa iyo po yun i-award, depende na lang sa iyo kung papaano mo babayaran. Babayaran mo ba ng cash o i-financing mo? At kung sakaling i-financing mo, wala ka namang ibang choice kundi yung mismong bangko na nag-o-offer ng unit na yon. So doon ka ngayon mag-a-apply, magpapa-approve. At kapag na-approve ka, yun na. Go na mga ka-idol. Okay? Pero ang nakakatakot dito is meron palang mga ganitong klaseng scenario or issues na kinuha mo sa bangko knowing that everything is okay naman, wala namang sabit, sana, pero may nangyayari pa rin palang sabit. Kumbaga, nagmamonthly ka ng iyong sasakyan na nakapangalan pa pala sa iba. So, paano nangyari yon? So, parang ang nangyayari is still naka-float pa rin yung dating owner doon sa unit na yon. At ikaw lang yung nagmamonthly.
Ngayon, nung natapos mo, meron naman silang authority na kunin ang iyong unit, i-retrieve ang inyong unit for the fact na hindi pa pala tapos. So ngayon, kung ikaw ay medyo tatanga-tanga, wala kang kaalam-alam sa mga ganitong klaseng modus, eh talo ka, yari ka ngayon. Eh, luckily, itong customer, eh, humingi ng tulong sa Channel 7. But before that, eh, nakipag-ugnayan muna siya sa bangko. But unfortunately, itong bangko, eh, hindi naman nakipag-coordinate sa kanya or nakipag-ayos sa kanya. So, wala siyang choice kundi humingi ng tulong dito sa Channel 7. Ngayon, kinuha ngayon yung panig ng bangko, inimbestigahan nila. They found out na ito palang unit na kinuha ng kliyente ay still nakapangalan pa rin pala doon sa dating end user. So meaning, nakapangalan doon, siya ang nagma-monthly, and nung natapos ng bayaran, still nakaumang pa rin yung pangalan. O, ngayon, ang ginawa ngayon, kinuha yung unit, wala na siyang magamit. So, nung nalaman na, dahil naimbestigahan, nagsorry ngayon ang bangko at nangakong palitan. So, pinalitan naman ng ibang unit, mga ka-idol. Ang nakakatakot lang kasi is, paano nangyayari yung mga ganito? What if kung mangyari din sa mga ibang kliyente kagaya po ninyo? Baka mamaya maging normal practice na lang ito ng mga bangko, di ba? Nakakatakot. At alam nyo ba mga ka-idol na kapag kumuha po kayo ng brand new na sasakyan ngayon, lalo na kapag naka-financing, mag-miss out ka lang ng isang buwan, dalawang buwan, idol, delikado ka na. Delikado ka na na kukunin ang inyong sasakyan. Meron at meron pupunta sa inyong bahay para kunin ang inyong sasakyan. Sometimes hindi sila nagpapaalam sa mga gwardiya ng ating villages, dire-diretso na lang papasok, diba? At kapag inabot ka ng malas na nakaparking pang iyong unit sa labas ng iyong gate, eh baka may dala pa ho yung tow truck. At baka mamaya tinow truck na ang inyong sasakyan na hindi ninyo alam. Marami po akong mga kliyente na na-tow truck na ang kanilang unit na wala silang kamalay-malay, wala silang kamukad-mukad at wala pang pumirma doon sa mga papeles na nagpapatunay na ito ay voluntary surrender. Baka siguro pinorge na lang yun mga ka-idol. Kaya baka yung unit na yon ay Pinuwersa, kinuha ano doon sa dating end user, tapos dinala sa yarda, tapos pina-auction na mga ka-idol. Diba? Hindi natin alam. Kaya mag-ingat po kayo. So, ang advice ko sa inyo, huwag muna kayong bumili ng mga unit na repo ng bangko. Lalo na kung wala naman kayong kilala sa loob o hindi niyo kilala yung mga tao sa loob. Dahil sometimes, eh, di ba, sa panahon po ngayon, high-tech na ang ating panahon, ano na rin, marami na rin mga pasikot-sikot na kalokohan, eh mahirap na mga ka-idol. Ipaubaya nyo na lang yung mga repossessed na sasakyan na yan sa mga buy and sell. Dahil itong mga buy and sell naman ay may pera. At ang uso naman ngayon sa pagbili ng mga repo ay lot sale. Bultuhan. Binibili po ng buy and sell ng bultuhan. Babayaran po nila ng cash yan at marunong naman silang tumingin ng mga papel. Kung ang papel ay clear na o hindi pa. Okay? So, ganun mga ka-idol. Mas maganda bumili na lang kayo sa mga direct seller. May mga direct seller naman na nagpo-post po dyan sa marketplace, dyan sa Facebook. Unfortunately, yung iba kasing mga direct seller ay, alam mo yon, nakikipagkompetensya sa presyo ng mga buy and sell. Dinidikitan po nila ang presyo ng buy and sell. Knowing that buy and sell ay may ano po yan, may patong po yan ng 100 to 150,000. Depende pa sa unit yan mga ka-idol. So imaginein mo, ganun din ang gusto nilang ipatong at hindi pa nila alam kung ano talaga ang kondisyon ng kanilang unit. Kaya kung kayo ay bibili ng mga second hand na sasakyan, especially sa marketplace, eh magtanong-tanong muna kayo kung magkano ang damputan ngayon yan. At syempre, pwede namang tumawad, pero wag po kayong tumawad over the phone or sa Facebook Messenger. Ang maganda is puntahan po muna ninyo kung justifiable ba ang inyong tawad based doon sa kondisyon ng sasakyan. At kung may kaibigan po kayong mekaniko, isama nyo na rin mga ka-idol. At kung meron naman kayong aparato o scanner, marunong po kayo, scan nyo na rin mga ka-idol. At kung papayag din naman ang customer na pwedeng patignan sa dealer, mas maganda para maging maganda rin po ang inyong buying options. Di ba? Tanungin nyo rin po yung ano, yung may-ari kung pumapayag ng financing dahil may iba naman na pumapayag din po yan. Okay? So, gawin nyo, eh, puntahan ninyo, doon na ninyo Tawaran harap-harapan. Normally, ang tawad naman is nasa 50,000, 80,000 to 100,000. Depende po sa unit na kukunin po ninyo. At kung sakaling wala po kayong time, gusto niyo bumili ng second hand na sasakyan na sa tingin po ninyo ay hindi po kayo mai-scam, maayos kausap, malinis ang papel, pwede nyo pong ilapit sa akin. Sir George, gusto ko po ng ganitong klaseng unit, ganitong year model, ganitong variant, baka meron ka dyan. Ito po yung aking budget, kukunin ko po through cash o kaya financing, di ba? Pwede. Okay? So, ang payo ko lang sa inyo, wag po kayo magmadali mga ka-idol, lalo na kung first timer lang kayo bibili ng sasakyan. Okay? So, thank you for watching. Dito lang kay The Car Loan Expert.